May naka-experience na ba ng ganito? Ang kanyang obstruction kahit open area naman ang kanyang Starlink dish. So magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, maraming nagreklamo uh, patungkol doon sa ma- mahina yung kanilang mga Starlink dito sa Lanao. Yung iba nagpapanik na dahil sabi nila nag-outages na daw. Uh, isipin po natin ng maigi, sa lahat ng mga problema mayroong solusyon. So ano po ba ang mga solusyon para mapalakas natin ulit ang ating mga Starlink? Uh, base sa ating experience, pinuntahan natin po yung Salumbatan dahil obstructed po yung kanyang Starlink. So ang una po natin ginawa ay nag-update po tayo ng kanyang software. Tapos nag-reboot po tayo ng kanyang router mesh. Tapos nag-locate po tayo ng kanyang satellite dish sa taas. At nag-reboot din po tayo ng Starlink dish. Then nag-reset po tayo ng obstruction. So pagka open area naman tapos na-experience niyo yung ganyan, may something na sa inyong devices. So wag po kayong mag-alala dahil mayroon din pong isang option o isang solution patungkol dyan. So kapag ka naayos nyo na lahat, na-reset nyo na lahat, uh, full reset yung inyong Starlink, tapos napakaliit ng inyong M B P S or speed na nakukuha, Uh, ang solusyon po dyan ay mag-submit po kayo ng ticket sa uh, mismong Starlink. So magre-response po sila. Pwede kayong mag-English or pwede kayong mag-Tagalog. Tapos ang Starlink po mag-iimbestiga yan. Sila na po ang mag-iimbestiga sa kanilang system. Malalaman nila kung ano yung sira ng Starlink ninyo. So mayroon din po akong isi-share na isang uh, kaibigan sa Marantao na natamaan ng kidlat yung kanilang kapitbahay. Tapos kahit anong gawin niya, obstructed yung kanyang signal, nasa three M B P S lang yung nakukuha niyang speed. So ang ginawa po niya ay nag-submit ng ticket sa Starlink. So nag-response naman po sila at napag-alaman na ang sira ng kanyang uh, devices o Starlink devices ay yung cable at saka yung router mesh ng Starlink. So if under warranty po yan, ang Starlink papalitan po nila yan ng libre. So magbibigay sila ng tracking number na ipapalit doon sa kung anong sira ng Starlink ninyo. Kung natamaan ng kidlat, dahil ang Starlink ay napaka-sensitive po yan sa mga thunder at saka kidlat. So pag nasiraan ng Starlink dish, so papalitan po rin niya ng Starlink dish o Starlink na router at saka yung cable. Ipapadala po nila yan sa inyo. Kung dito kayo sa Marawi City o sa Lanao, doon nyo po marireceive sa Iligan sa May Palao na may mayroong warehouse doon ng L B C, which is the courier ng Starlink na sister company ng D H L. So sana po natulungan ng lahat ng ating mga kababayan para magka-idea kung anong gagawin pagka mayroong problema ang kanilang Starlink.